Good morning, mga kabady, Team Kaagapay, <clears throat> Team Jessica Solid, Team Mayor. Dito ako ngayon sa ano? Dito ako ngayon sa Boulevard ng Cardona Rizal. Ayan, ito, ito ang pinakamalawak na <clears throat> Laguna Bay. <clears throat> Dito may bagong ginagawang building. Ito ang magiging istasyon ng ferry na manggagaling sa Manila hanggang dito sa amin sa Cardona Rizal. Ito yung mga kabundukan ng Rizal. So napakaraming water lily. <clears throat> Yan naman ang Mabitac. Eh, may mga windmill na yan. At yung isa yun, pulo. Tinatawag na pulo ni Bello dito sa Cardona Rizal. Ganda rito pag umaga, magpainit. Napaka-presko ng hangin. <clears throat> Mag-jogging dito. Pwede ka mag-jogging rito sa umaga. <clears throat> Pag ito tapos na, <clears throat> karoon na ng ferry dito. Hindi ka na, pwede ka lang hindi dumaan ng ano, hindi sumakay ng jeep papunta ng Maynila. <clears throat> Pipira ka na lang. Sasakay lang, baba mo sa Recto na, sa Luzon. Malaking bagay rin yan pag ma- mabuksan na itong bill ng ano ito. Kakaiwas na sa traffic. Sa dagat ng daan. <clears throat> Ito ay lusot ito ng ano, ng <clears throat> Ilog Pasig. <clears throat> Pasig River.
Ayan, babaybay na ang Guadalupe, Makati, hanggang sa Maynila na. Ito ang bagong development ng Cardona Rizal. Magkakaroon ng ferry line. Ano, ganito muna ang ating vlog. Good morning everyone. Maraming salamat. Thank you.